Okay, good morning mga ka-drive safety. So, ang ituturo ko po ngayon is paano ba yung tamang paggamit ng manual transmission na sasakyan or paano ba ang tamang paggamit ng mga declutch na sasakyan para hindi kayo mamatayan. Okay? So, let's go.
So ito no, paano ang tamang paggamit ng clutch pag kayo magpapatakbo ng isang manual transmission? Ang gagawin nyo po is full press nyo po lagi yung inyong clutch. Huwag po naka-half, kasi kapag naka-half, yung shifter nyo o yung kambyada nyo po, hindi po yan papasok ng smooth. Kumbaga laging may ganit o minsan mahirap siyang ipasok. Okay? Ngayon, may tatlong klase yung pag-angat ng clutch o yung paggamit ng clutch. Kapag pinul press mo ito, yung una, mab- medyo mababa lang. So, yung konting angat mo, talaga may kagat na agad. Yung pangalawang angat mo, siya yung nasa middle. Okay? Yung tatlong pag-angat mo, yan, medyo delikado na yan. Okay? Medyo, uh, tawag dito, yung clutch lining mo, may ten- papalitan na talaga. Okay? So, ito na po, ano? Paano ang tamang paggamit. Ngayon, lagi po tayo naka full press. Pag kayo magpapatakbo na, huwag nyo po agad siyang idiretso bitaw kasi mamamatayan lang po kayo ng sasakyan. So, ang paggamit po niyan, kailangan paaramdaman nyo po o iangat nyo po yung konti yung inyong clutch, paaramdaman nyo po kung nasaan parte yung inyong momentum ng inyong sasakyan. Okay? O, ito. Ah, kapag kayo po magpapatakbo na ng, ano, ng sasakyan, kailangan dandahan nyo po munang iangat yung inyong clutch. O, ngayon, ito, kapag na, kapag ano na, kapag nagkameron na siya ng momentum, stop na po muna sa pag-angat ng inyong clutch. Bakit? Kasi kapag dire-diretso, patay lang din po yung sasakyan. Okay? So, kapag yan tumatakbo na o meron ng momentum, at least three to five seconds, saka nyo po siya tuluyang i-release. Okay? So, may mga sasakyan po na clutch gas ang tawag. So, ganito naman po yun. Kapag inangat nyo po yung clutch niya at umaandar na po siya, pwede nyo po muna siyang suportahan ng, pwede nyo po muna itong suportahan ng gas bago nyo po tuluyang i-release yung clutch. Okay? Yun lang.
Okay, then para sa mga may mga katanungan or gusto pang malaman, mag-comment down lang po kayo sa baba. Then, uh, para sa mga gusto pang uh, gustong magpaturo o uh, mga hindi pa confident sa kanilang pagdadrive, mag-message lang po kayo sa akin. Okay? Okay, then paki-follow po ang aking page para sa mga karagdagan ng inyong kaalaman. Then, paki-like, comment, and share na rin po. Salamat!